Hello, good morning. Hello everybody. Good morning, good morning, good morning. Sa lahat ng mga tag akin mga subscriber at saka followers sa Facebook. Uh, binabati ko kayo ng maligayang araw, magandang umaga, magandang tanghali sa atin lahat, all over the world, to all Filipinos, saan man sulok sa mundo. Yung mga O F W katulad ko, uh, binabati ko kayo ng magandang umaga. Uh, ngayon ay buwan ng February twenty twenty-five, February one. Dito po ako nagdidilig sa akin mga sa akin tanim na kalabasa. Yan. Bago pumasok sa trabaho, didiligan ko muna. Kasi uh, marami pa rin siya bunga. Nagbubunga pa rin siya. Papakita ko po sa inyo yung bunga ng aking kalabasa. Yan. Yan siya. Kulay dilaw. Pagka, pagka pwede na pitasin, magiging orange na siya. Yan. Orange. Ito dilaw. Yan. Marami pa rin bunga. Nagbubunga pa siya. Abot pa ito hanggang March. Yan. Hanggang March, pwede pa ito. Saka ito naman yung mga ampalaya. Yan. Ito. Ayan. Yung patula. Naghalo-halo lang dito kasi minimize lang sa space.
May patula, may kalabasa, may ampalaya. Ayan yung mga uh, gulay ko dito. Ito yung patula. Ayan yung patula. Gagawin ko siya seedling para pagpantanim uli. Yan. Patula. Halo-halo lang. Ika nga ay pag may tinanim, may aanihin. Yan. Kaya ang payo ko sa akin mga kababayan, lalo na sa Pilipinas, uh, magtanim kayo. Kung mayroon kayo uh, space na pagtataniman kahit sa likod ng inyong bahay o bakuran, magtanim kayo ng mga gulay. Makakalibre man lang sa pagkain araw-araw. Tulad nito, kalabasa, uh, patula, talong, ampalaya. Mabubuhay sa atin gawa ng lagi may ulan. Walang problema sa ulan. Dito nga sa Dubai, bihira lang yung ulan. Nabubuhay man sila. Kaya nga lang, araw-araw lang yung pagdidilig. Yan lang po yung mapapayo ko sa inyo. Kasi napaka, napakamahal na ng bilihin ngayon. Kahit uh, gulay sa palengke. Grabe taas ang bibil, bilihin. Napapanood ko sa balita, sa telebisyon. So mas maganda magtanim-tanim kayo. Huwag nyo sayangin yung panahon at ang oras. Mabilis lang. three months, two months. Bubunga na sila. Yan. Okay. Hanggang sa muli. Dito na lang muna ang video kong ito. Sana patuloy kayong sumuporta at sumubaybay sa akin uh, YouTube at ganun din sa Facebook. Thank you so much. Please uh, like and share po and subscribe po also. Naglalambing po ako sa inyo. Bye-bye. Have a good day. See you for my for my next video. Thank you, thank you, thank you.